Hello, hello! Mabagyo dito sa ating lugar. So, ito po siya. At ayan, bumabaha po dito sa garden. Ayan, punta po tayo doon. Ito po yung aking garden dito. Ayan, medyo malambot. Ayan, baha, baha, baha. Sobrang tubig. Ayan, dito. At um, medyo madilim ang panahon. Ayan. Okay naman yung mga saging ko. Hindi naman siya nagsipagtumba. Ayan, pero yung mga okra, nagtumbahan po. Yung mga okra, nagsipagtumbahan. Ayan siya. Ayan. Medyo malabo, ano? Medyo malabo ang camera.